Letterhead ba yan? Tawag dyan.
Plaridel, pamahayagang makalawa, isang linggo.
Yung ibig sabihin nun, yung dyaryo lumalabas ng 2 times a week.
Pasulatan. Ah, okay po. 2 times a week yung labas ng dyaryo.
Yung dyaryo na yun.
Hunyo 26, 1911.
Oo, yan.
26 Hunyo, 1911.
Buhay pa ang lolo ko niyan, yung Mariano. No, yun.
Ito po yung ano. Ayan. Imprenta Plaridel.
Oh, yan ang Imprenta Plaridel. Ito naman, Plaridel Printing Press.
Bali, ito po yung Plaridel Printing Press.
Oh, yan. Dito ang history nito, yung sa Hapon.
Nagsabay po ba siya, tay, yung Imprenta Plaridel tsaka yung Plaridel Printing Press?
Hindi, nung magkaroon ng bahay dito, yung imprenta rito, nilipat dito.
Ah, naging Plaridel Printing Press na po siya.
Oh, kasi nung buhay pa lolo ko, Imprenta Plaridel. Tapos hinawakan ng father ko na ilang taon na yung pa rin ang pangalan, tapos pinapalitan na niya.
Pinapalitan na po ng father niyo yung printing press.
Ginawa na niyang Plaridel Printing Press. Pagdating sa amin, naging PPP Printing Press na lang.
PPP na po.
Oh, sa akin.
Nakapag-press pa po kayo ng mga dyaryo sa PP no?
Ay, wala na yun.
Ah, wala na po.
Wala na. Doon, nahinto nga 1914 eh. Namatay ito 1913.
9.
Pinagpatuloy pa ng mga kasamahan niya ng 1 year.
Opo.
Yung mga kasamahan niya sa printing press. Eh, hindi na tumagal. Huminto ng 1940.
1940.
1914, 1-4.
1914. Tapos yung father niyo po nagtuloy.
Tinuloy ng father ko bilang printing press na lang.
Printing press na.
Tumatanggap na lang ng mga resibo, letterhead, pero wala ng dyaryo.
Ah, okay. Wala na pong dyaryo.
Oo.
Tapos nagtagal po yun, yung printing press na yun.
Nang up to, hanggang ngayon, meron pa kaming, kaya lang wala na yung machine dito.
Ah, okay po.
Tumatanggap pa rin ako.
Tumatanggap pa rin po kayo.
Meron pa rin. Meron pa rin
Ano tayo yung mga tinatanggap niyo po? Example,
mga resibo ng, mga resibo, mga
mga resibo.
sales invoice, na official receipt, mga cash invoice, sari-sari, delivery receipt, ganun.
Ayan. Para po alam ng mga gusto rin magpagawa, yan.
Calling card.
Pwede pala kayo magpunta dito sa kila Tatay Lloyd. Ayan, mga gusto magpagawa ng resibo. Ayan.
Tingnan natin din kung may makikita pa tayo na yan. Ito yung imprenta na nagprint ng, ayan, ito yung resibo. Resibo ng pinagawa ng mga gerilya. Meron pa riyan na pinagawa na hindi na nalista. Dahil kasi talagang kainitan nun ng <clears throat> kainitan nun.
Resibo.
<clears throat>
25 pesos, 6 Army US Del Pilar Regiment, 15 pesos, Office of the Liaison Officer, 6 Army. 7 pesos. 7 pesos, tama po ito, tay.
Oo, yan ang mga halaga.
Ang total, 897.
<laughs> Yan yung madalas sa amin nagpapagawa, si Captain Karasig, JD Karasig.
<laughs>
Jose Karasig yata yan eh.
Commanding Officer, Bulacan Military Area, San Rafael, Bulacan. Plaridel Printing Press since 1906.
Kuwan yan, bali nakakita ko ng mga inimprenta rito, nakalagay 1943. Kaya sila, hindi na siguro naisulat ng father ko yun dahil kasi delikado, medyo delikado noon eh. Eh dito mga 1944 o 1945, medyo ang mga Hapon, medyo yung iba parang tumatakbo na, nag-aalisan na. Kaya ganun.
Kaya,
Kaya naililista na niya.
nalilista na po nila.
Naililista na niya. Eh baka makita ng Hapon, yung naglista ka ng kon, makikita yung nakalagay grilya eh. <laughs> Makukuha ka, madadali ka.
Pagdududahan. Eto sir, ano po itong ano na to, nasa picture?
Ito yung imprenta na nag-imprenta niyan, ito.
Ayun, ito yung imprenta.
Yan yung machine. Yan ngayon yung asa ka Yes ng Bulacan.
Nasa Hiyas ng Bulacan, doon po siya ngayon nakalagak.
Oh, yung tabi ng library, Provincial Library.
Ang galing.
Yan yung kanyang,
Ayun sir, ano yung makulay po na yun sa likod?
yan yung mga kulay ng tinta. Kung gusto mo ng kulay na ito, blue, yung yan ang pinaka-sample niya, yung mga babae, yung kulay na suot niya.
Ah, okay po.
Ito red naman, ganun.
Na kung may kulay po yung gusto nila ipa-print,
Oo, yan. Mamimili ka dyan.
mamimili po sila ng kulay.
Poster red. Ito naman black.
Ah, ano po ba to?
Yan eh, process blue. Blue.
Hindi tayo, ibig sabihin yung ano siya, card?
Parang card siya.
Ah, okay.
Card yan. Iba-ibang klase red. Merong shilling red. May poster red.
Galing, no? Green, black.
Poster green. Ayan, marami pa yan eh. Hindi ko maalala kung naitabi ko eh. Ito yun.
Hanggang ngayon pala tayo nagumagawa, nag-aano pa rin kayo, nagpe-press pa rin kayo.
Meron pa rin, may printing press pa rin. Kaya lang, ang masina namin yung riso.
May printing press.
Riso masina. Hindi na yung letter press.
Hindi na po yung letter press.
Mga letterpress ng araw ang kwan eh.
Mas maano na po ngayon, mas mabilis na.
Ah, mabilis ngayon. Magandang kwan ngayon ng printing. Mabilis na, maganda pa.
Iyon no, mga gusto magpagawa.
Ito namang itong kwan ito, hinihintay ko lang na merong magkagusto, di for sale ito.
Ah, okay po, binebenta niya po.
<laughs> Oo.
Ayan, oh, binebenta ni Tatay Lloyd yung itong mga memorabilia mula sa Imprenta Plaridel and Plaridel Printing Press.
Plaridel.
Ayan, binebenta niya po. Baka meron mga collector sa inyo na gusto o may interest. Ayan, mga lumang larawan.
Yan yung mga resibo ng kwan, imprenta. Tsaka yung mga sulat, gano'n.
Aklatang Bayan.
Dito nagpapapote engraving ang father ko.
Po, eto po.
Oo, dyan. Yung mga molde ba, yung wari may mga litrato.
Manila.
Hindi, tapos may mga, kamukha nito. Ayan. Yan yung mga molde. Dito, yan ang nagpo-photo engraving.
Eto po.
Yung Garcia ba?
Garcia Process Engraver.
Oh, yan. Oh, yan.
Hanggang ngayon po kaya, meron po pa,
Engraver ang tawag. Eh, hindi, ala na yata yan.
hindi na po nag-ooperate, ano.
Oh, hindi na nag-ooperate yan.
Eto po, 1970, no.
Oh.
Imprenta Plaridel.
Meron din akong kuwan ng Malolos, yung memorabilia ng mga Malolos.